Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon sa ilang ulat online, kinumpirma na ni Liza Soberano na split na sila ni Enrique Gil bago pa man pumutok ang KathNiel breakup. Gayunpaman, sa kaso ni Liza, hindi pa inilabas ang interview kung saan kinumpirma niya umano ito. Sa interview kay Enrique ng TV Patrol noong April 2023, "We're good, we're good," ang sagot niya nang tanungin tungkol sa estado ng relasyon nila ni Liza. Sinakyan naman ni Liza ang pahayag ni Enrique dahil sa isang interview 3 buwan na ang nakalilipas, hindi rin niya inaming hiwalay na sila. Sinabi ni Liza na nagkikita pa rin sila ni Enrique, pero bihira na dahil palagi silang nasa biyahe dahil sa kani-kanilang commitment sa trabaho. Naging maingat si Liza sa pagsagot sa isang interview noong March 2023 dahil tahasan niyang sinabing hiwalay na sila ni Enrique mula pa noong October 2022. Pero may mga nakiusap na huwag ilabas ang panayam sa kanya kaya hindi ito napanood ng publiko. Ang unreleased interview kay Liza ang matibay na ebidensyang mahigit isang taon na ang nagdaan buhat ng tapusin nila ni Enrique ang kanilang 8 taong pagsasama. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.